Ito, kakabsat, mga bunsoy, world famous na ano na Malate Church. Dito sa may Remedios Circle, Malate Church to, kakabsat, mga bunsoy. Ano na rin to? Lumang simbahan na rin to. Kumbaga, ano na rin to, national treasure na rin ng Pilipinas to. National ano na rin to, landmark. Remedios to, eh, Remedios. Our Lady of Remedios Church, Malate. Yan. Ito yung sa labas. Yan. Ito yung sa labas. Tignan natin sa loob, kakabsat, mga bunsoy. Ito, may marker dito. Tignan natin. Yan. Church of Malate. Yan. This section of the city dates back to 1588. The titular patroness of this church is Nuestra Señora de los Remedios, whose statue was brought from Spain in 1624 by Reverend Juan Guevara OSA. The British landed their troops near these shores in 1762 and used the Church of Malate for protection for their rear guard in the capture of Manila. This church was greatly damaged by the earthquake of June 3, 1863 and was rebuilt by Reverend Francisco Cuadrado OSA. The parish has been under the successive administration of the Augustinians, the secular clergy, the Redemptorists, and the Columban. 1837. Bale, inano pala siya talaga, 1588. Oo. Itong simbahan. Tapos na-damage kasi siya. Na-damage kasi siya nung ano, nung lindol. Kaya ni-rebuild siya nung 1863. Pasok tayo sa loob, kakabsat, mga bonsai. Ito yung loob ng simbahan. Yan. Yan yung loob ng simbahan, kakabsat, mga punsoy. Pasok tayo sa loob, sa kabila. Daan tayo sa kabila para makapasok. Mamaya, ito yung Remedios Circle, yan yung Aristocrat. Mamaya papakita ko yung Aristocrat. Tapos pupunta rin tayo dun sa Admiral Hotel. Kasi kilala rin yung Admiral Hotel na yan, na lumang hotel. Yan. Behave lang tayo sa loob ng simbahan kasi simbahan to. Kakabsat, mga punsoy. Yan. Dito tayo sa harap. Ito yung simbahan ng ano, ng Remedios, kakabsat, mga bunsoy.
Yun siya, oh, yung Our Lady of Remedios. Andiyan siya mismo sa gitna. Yan. Upload videos lang po. Andito pa tayo sa loob ng simbahan ng Remedios Church. Yan. Upload videos lang po ah. Dasal muna tayo kay Our Lady of Remedios. Yan, ala, i-out na natin kakabsat mga bunsoy. 5 minutes lang. Salamat kakabsat mga bunsoy.